Dito tayo! Bilis! Hammer! It's too late. Sana lang bago ako mamatay, malaman ko na natanggap mo ako bilang ama.
Buti nagising ka na. Siguro naman, napagtanto mo na kung gaano kalaking pagkakamali ang ginawa mong pagtaksil sa mga Kastilyo.
Boss, pakawalan mo na ako.
Hindi dahil sa'yo, buhay pa sana si Don Pedro. Hindi ko hahayaang lamunin ka ng kasamaan. At yung mga hayop na yun, hahayaan mo lang? Anong klaseng prinsipyo yan? Yan ba'y tinuturo sa simbahan?
Oh, sige! Marami ka nang alam, di ba? Ito, alam mo? Alam mo ba yung katotohanan tungkol kay Don Pedro at sa nanay mo?
Noong kabataan nila, matalik na magkakaibigan sina Don Pedro, Gemma at si Alan.
I think I'm falling in love with Gemma.
Pedro?
Si Pedro, di ba anniversary niyo ngayon?
Niloko niya ako.
At mula sa pagtataksil na yun ni Pedro, nabuo ang pagmamahalan ni na Gemma at Alan.
Dito natin gagawin lahat ng pangarap natin. Okay sa'yo yan?
Mm-mm. Sige.
Alan, nabili mo yung bagoong? Pedro,
Um,
anong ginagawa mo dito?
heartwarming. Mali. Housewarming gift. Para sa inyo.
Thank you. Gusto mong kape?
I miss you.
Pedro, kasal na ako. Ikaw din, may asawa ka na.
Hindi kita mabura sa isip ko eh. I tried. God knows. I, I, I keep trying. Pero hanggang ngayon, ikaw pa rin ang laman ng puso ko eh.
Masaya na ako kay Alan. Mahal niya ako at mahal ko rin siya. Pedro, kung talagang may lugar ako sa puso mo, pababayaan mo na ako maging masaya.
Para sa'yo, Jem. Para sa'yo. Gagawin ko. Paalam.
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakara kumanta kung pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salo, pero te, mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panagpalaraw, sumigaw ang lupa ay gumalaw. Mga mapagsiya o mag-iinaso, pag kanilang baliti, balutin ang palaso. Bulutong pumanday, pasulungkat, maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumikaw kayong mabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung nagidayat na muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang magpapala, ako yung nakatira. Panalo para di tambeng, mga pagkano sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin dinala sa papel. Ayaw ko pang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Ngunit ang seto nagawa sa papel. Bulutong umanday, pasulungkat, maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibig, mga labi. Pero may dalawang nobel ang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin natin na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago pa po na pala'y mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Alis na muna ako. Kaya na. Oh, bakit? Anong problema?
Hindi ba pwede magparelyebo ko muna?
Una sa lahat, Gemma, night shift ako. Pangalawa, walang oras ang krimen. Di ba? Meron pa akong responsibilidad ako sa po, paraiso.
Sige na nga. Basta mag-ingat ka.
Palagi naman ako nag-iingat eh. O basta tawagan mo lang ako pag may kailangan. Hmm?
Sige.
Ingat.
Anong oras na? Saan ka na naman nanggaling?
Uh, galing akong hiyas. I bought everyone a drink and a lap dance. Ah. Huwag mo naman akong tingnan ng ganyan. Oh. Sinabi ko bang hintayin mo ako? Why don't you go to sleep already? Don't, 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 don't nag me. Don't nag me, huh?
Hindi mo man lang nagawang magpalusot.
<clears throat>
Ganun talaga kababa ang respeto mo sa akin. Lantaran mo akong niloloko. Gabi-gabi, kung hindi alak, babae. Tapos ngayon, sabay mo pang ginagawa.
Ganun ba? Ikaw pa ang magsisermon sa akin tungkol sa bisyo. Nagpapatawa ka ba?
Ha ha. <laughs> That's funny, sweetheart. Excuse me. That's funny.
Kung gaano kaligaya ang pagsasama nina Gemma at Alan bilang mag-asawa, ganoon namang kapait ang kina Pedro at Ruby.
Alan? Alan? Pedro? Anong ginagawa mo dito? Pedro, Pedro! Anong ginagawa mo dito?
Hindi mo ako pwedeng basta itatapon lang. Gemma.
Pedro, ano ba? Alis! Alis! May asawa ka na! May asawa na rin ako. Mahal na mahal ko si Alan. Anong ginagawa mo, Pedro?
Alam ko mahal mo ko. Alam ko mahal mo ko, Gemma.
Oh!
Ko lang.
Pedro, tulong!
Happy ka.
Pero kahit na nagsumpaan na sa altar sina Gemma at Alan, hindi nagpapigil si Pedro na makuha ulit si Gemma.
Ano ginagawa sa akin to?
Kalokohan niya.
Maniwala ka, Totoy.
Kasinungalingan niya.
Marami, marami ka pang hindi nalalaman, Totoy.
Dahil tinago niyo ang lahat sa akin. Bakit mo sinabi sa akin ngayon? Ngayon na walang-wala na ako.
Patawarin mo ko. Alam kong hindi ako ang dapat magsabi sa'yo, pero walang iba magsasabi sa'yo ng totoo kung hindi ako!
Yun na nga eh. Yun na nga, Chong Father. Ano, ano pa hindi mo sinasabi sa akin? Ano ba?
Lumipas ang ilang linggo at dumating ang araw na pinakakinakatakutan ni Gemma.
Mahal! Basta? Ano? Okay ka na? Anong resulta?
Nagbunga ang kahayupang ginawa sa kanya ni Don Pedro.
Magiging tatay na ako.
Mahal na mahal kita.
Happy birthday, mahal. Oh, anong wish mo?
Para lang lagi sa anak natin ang iniisip ko.
Alam mo, gagawin ko ang lahat ng magagawa ko para mapanatiling maganda itong lugar na to. Para sa'yo, para sa kanya.
Alan?
Hmm.
Ah, uh, kailangan na natin mag-isip ng pangalan para kay baby.
Pangalan? Mahal naman. Kahit anong pangalan, okay lang sa akin. Basta't mamahalin ko yung batang yan. Kahit anong pangalan. Hmm.
Matagal na kinimkim ng nanay mo ang sakit na dinulot sa kanya ni Don Pedro. Natatakot kasi siya na kung sasabihin niya ito sa tatay mo ay lalo lang magiging magulo ang buhay ninyo.
Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako.
Sinubukan kong itago to hanggat kaya ko. Ayoko nang iparamdam sa'yo ang sakit na dala-dala ko ngayon. Pero hindi ko ito masisikreto habang buhay. At kung sakaling dumating ang araw na malaman mo, gusto ko manggaling sa akin mismo. May nangyari sa amin ni Pedro. Hindi ko ginusto. Pero wala na akong magagawa kundi magmakaawa sa'yo. Patawarin mo ako, Alan. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Minsan ko nang naisip na tapusin na lahat to. Pero alam kong lalo ka lang masasaktan. Gabi-gabi kong dinadasal na sana maibalik ang araw na yon. Na sana mabago ko ang nangyari. Pero kahit na marinig ako ng Diyos, alam kong siya mismo wala nang magagawa. Sa kabila ng lahat at kung ano man ang mangyari, Alan, sana lagi mong tandaan, mahal na mahal kita.
Matagal na panahon ang lumipas bago mahanap ni Alan ang liham. Pero kahit na ganun, hindi nabawasan ang sakit sa mga salita ni Gemma.
Kuya, kuya, dumaan na ba dito si Ruby?
Alan, anong balak mo?
Eh, pag-uusapan lang kami.
Huwag kang gagawa ng bagay na pagsisisihan mo.
<laughs> Sandali, kuya. Kuya, mula nung mga bata tayo, magkakilala tayo. Pag may tinatago ka sa akin, alam ko. Pag may tinatago ako, alam mo. Ano ba nalaman mo?
Nakikiusap ako sa'yo kung may gagawin ka man ngayon. Huwag mo na ituloy.
Hindi! Hindi, hindi mo ako naiintindihan. Dahil kung naiintindihan mo ako, hindi mo itatago sa akin yun! Tama na!
Alam mo ba mangyayari kay Totoy kapag laki niya? Ano mangyayari sa kanya? Pag nalaman niya, Magiging malaking epekto sa kanya yun.
Kuya. Kuya, Kuya, nag-usap na kami ni Totoy. Nasa akin siya. Mahal ko siya. Pero kuya, pinagsinungalingan mo ako para doon sa babaeng yun. Pinagpalit mo yung pagkakapatid natin. Kuya naman! <laughs> Hindi ko na alam. Kuya, tawa mo ako! Si tatay.
Tandaan mo, Totoy. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, Tay.
Ano nangyari?
Wala.
Tay, hatid na kita sa bahay.
Hindi. Obligasyon mo na makiramay kay Don Pedro.
Ate, takpan mo bibig mo.
Kuya, kuya! Kuya, kuya!
Totoy! Tara, tara, bilis! Dito tayo, ate.
Totoy, paano doon? Tara na! Ilabas mo na yan!
Paano ka? Tay!
Ilabas mo na yan!
Nay! Ate! Saan yung mister mo?
Dito, dito!
Si tatay!
Sige, sige, labas kayo. Hoy, kunin mo ito! Ilabas mo!
Paano ka? Ilabas mo na! Kailangan tulungan lahat! Babalikan kita!
Oo!
Nay, dito tayo. Malayo sa sunog. Tayo,
Tayo, tayo, tayo! Toy, wag na!
Tay! Tay!
Tay!
Tay!
Tay! Wag ka na ba na?
Tay! Dito! Dito! Dito!
Tay!
Tay!
Toy! Toy! Toy!
Nagkataon na ang araw na nalaman ni Alan ang totoo ay ang araw ng pagsabog ng simbahan kung saan siya ay namatay.
Patawarin mo kami.
Bakit hindi mo sinabi sa akin noon pa? Nakiusap sa akin ng nanay mo. Para daw mabigyan ka ng mas magandang buhay, huwag ko daw sabihin sa'yo. Mas magandang buhay. Chong Father, gumanda ba ang buhay ko? Pagkasilang ko pa lang, sira na ang buhay ko.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Patawarin mo ko. Ililibing ko na naman yung isa kong tatay. Na wala pa nga ako masyadong panahon para gumawa ng alaala kasama niya. Nagdahil sa'yo!
Mga gawi ko yung nabura, ako nang magpapalakad, ako yung nakatira.
Bakit mo pinili si Don Pedro? We could have had a better life kung kasama natin si Father Nico.
Dahil mas pinili ko ang kapakanan ng pamilya ko kaysa sa akin.
Magtanan tayo. Halika, umalis tayo.
Hindi pwede, Nico.
Bakit?
Hindi ako pinanganak para maging asawa ang isang sundalo lang. Mataas ang pangarap ko, Nico. Ayoko nang maghirap.
I want you to die. Magagawa mo ba yun? Ha?
Baba po, sorry po.
Hirap i-contact nito ni Onyx.
Ako, baka napano na yun si Kuya Onyx. Sabihin kaya natin si Kuya Totoy.
Rix, huwag mo na istorbohin si Kuya Totoy. Magbihis ka na kaya? Parating ni mga bisita, oh. Hihintay ko lang si Onyx tumawag.
Wala na si Pedro. I think it's time na buuin natin ni Nico ang pamilya natin.